Ang Misteryosong Diwali ni Ginoong Singh. Noong unang panahon sa masayang bayan ng Palia Kalan sa India, malapit na ang Diwali. Kumukutitap na mga ilaw ang nagdekorasyon sa bawat bahay, at makukulay na rangoli ang nagpaganda sa bawat pintuan. Ngunit may isang bahay sa gilid ng bayan na laging madilim at tahimik kahit sa panahon ng Diwali. Ito ang tahanan ni Ginoong Singh, isang misteryoso, ngunit nakakatawang matandang lalaki na mahilig sa kapayapaan at katahimikan. Tuwing Diwali, sinisikap ng mga bata sa bayan na imbitahin si Ginoong Singh sa kanilang mga pagdiriwang, ngunit palagi siyang tumatanggi. Ngayong taon, isang grupo ng magkakaibigan, sina Aarvi, Aarna, at Ria, ang nagpasya na dalhin ang kasiyahan ng Diwali sa kanyang bahay. Naghanda sila ng plano para sorpresahin siya ng mga ilaw sa Diwali, mga matamis, at ligtas na paputok. Sa araw bago ang Diwali, tahimik nilang nilapitan ang bahay ni Ginoong Singh. Pagkalagay nila ng isang sparkler sa kanyang pintuan, narinig nila ang isang malakas na whoosh at isang ulap ng makulay na pulbos ang sumabog mula sa lupa, pinipintahan ang mga bata ng pink, asul at dilaw. Lahat sila ay tumawa ng malakas. Naglagay si Ginoong Singh ng isang misteryosong alarm ng pulbos upang pigilan ang sinuman na lumapit sa kanyang bahay. Ngunit hindi nito pinanghinaan ng loob sina Aarvi, Aarna at Ria. Nagpasya silang subukang muli kinabukasan. Sa gabi ng Diwali, nagdala ang tatlo ng isang kahon ng mga matamis, ilang mga ilaw na debaterya, at isang kahon ng tahimik at eco-friendly na paputok. Sa pagkakataong ito, dahan-dahan silang lumapit, iniisip kung saan nila maitatago ang mga ilaw para hindi agad makita ni Ginoong Singh. Nang ilagay na ni Aarna ang mga matamis sa pintuan, narinig nila ang nakakatawang tunog na meow. Ito ay ang alagang pusa ni Ginoong Singh na si Mo Mo, na mahilig din sa mga kalokohan gaya ng kanyang amo. Parang alam ni Mo Mo ang plano ng mga bata, at sa kanilang gulat, sinimulan niyang sipain ang mga ilaw at ginabayan sila sa paligid ng bahay. Natatawa, sinundan ng mga bata si Mo Mo, na dinala sila sa likod bahay, kung saan nakita nila ang isang malaking madilim na puno. Mukhang perpekto ito para isabit ang kanilang mga ilaw sa Diwali. Habang nagsimulang magliwanag ang mga ilaw, lumabas si Ginoong Singh upang tingnan kung ano ang nangyayari. Ngunit imbes na paalisin sila, nagsimula siyang tumawa nang makita ang kanilang masisiglang mukha at ang mga kalokohan ni Mo Mo.
Naantig siya sa kanilang kabutihan at sa kanilang pag-aalaga upang mapanatiling ligtas at payapa ang Diwali. "Salamat, mga bata," sabi niya, na may misteryosong kislap sa kanyang mga mata. "Mas espesyal ang Diwali kapag ito ay ibinabahagi." Mula noong araw na iyon, ipinagdiwang ni Ginoong Singh ang Diwali kasama ang buong bayan. Naimbento pa niya ang mga nakakatawa at ligtas na mga kalokohan sa Diwali, tulad ng mga lobo na naglalabas ng kulay at mga tahimik na fountain ng sparkler na nagpatawa sa lahat. At taon-taon, ang mga bata ng Palia Kalan ay sabik na naghihintay sa mga misteryoso, nakakatawa at ligtas na mga sorpresa sa Diwali na inihanda nina Ginoong Singh at Mo Mo.